Let's go!
We can pack our bags and we just go, go, go.
Isa na naman nga sa mga simpleng pangarap ni Diday ang natupad. Pangarap niya nga daw na makapunta sa ganitong lugar na kasama si Baste ang anak nila. Kaya talagang ramdam na ramdam ko yung mga saya nila nung makarating kami dito. Isa din kasi sa mga pangarap ni Diday na magkaroon ng photo album. Nalungkot nga ako nung sinabi niya sa akin yung dahilan. Sabi niya kasi sa akin kahit isa daw na picture wala man lang daw sila ng family niya. At hindi man lang daw niya naranasan yung mga ganito. At isa pa nga sinabi sa akin ni Diday na gusto niya na kapag lumaki na yung anak niya, para meron man lang daw siyang ipapakita na masasayang memories nila na picture. At gusto niya nga daw ibigay o iparanas sa anak niya yung mga hindi niya naranasan noon. Kumpara nga sa iba ay napakasimpleng pangarap lang ito ni Diday. Pero para nga sa kanya ay napakahalaga at napakalaking bagay nga nito. Dahil alam ko na sa lahat ng pangarap ni Diday ngayon, kasama nga doon si Baste at ang anak nila. At isa nga sa lagi kong sinasabi kay Diday na walang masamang mangarap, lalo na at libre lang naman ito. At para nga sa akin ay hindi naman ito kalabisan. At hanggat kaya kong ibigay, tutulungan at sasamahan ko siya sa mga pangarap niya. Kaya masaya ako na unti-unti kong natutupad ang isa sa mga pangarap ni Diday. At ayoko na ngang maalala ni Diday yung mga pangit niyang nakaraan. Ang gusto ko na lang na makita niya sa ngayon ay yung magagandang mangyayari at magandang kinabukasan para sa kanila. At alam kong hindi ako bibiguin ni Diday sa pangarap niya na makapagtapos ng pag-aaral. Dahil alam ko na isa din sa mga pangarap ni Diday na hindi na maranasan ng anak niya kung ano yung mga hirap na naranasan niya noon. At natutuwa ako kapag laging sinasabi sa akin ni Diday na napakaswerte niya nga daw dahil maayos na ang buhay nila ngayon. Siguro kasi para sa kanya ay meron na silang komportableng buhay ngayon, na kahit papano ay nairaraos na nila ang pagkain nila sa araw-araw. At kasama nga doon na hindi na nila kailangan matulog pa sa kalsada. Kaya masaya ako na hindi nakakalimot si Diday sa lahat ng mga taong nakatulong sa kanya, na hanggang ngayon nga ay thankful at grateful pa rin si Diday. At hindi pa rin siya nakakalimot na ipagpasalamat lahat ng natatanggap nilang blessings. Kaya sobra-sobra laging pasasalamat ni Diday dahil nararanasan niya lahat ng ito. Dahil yon sa inyong walang sawang pagmamahal at pagsuporta kay Diday. Kaya nagpapasalamat po ako dahil buong puso niyo pong tinanggap at minahal si Diday. Dahil kahit maaga nga nagkamali si Diday, naniwala at nagtiwala nga po kayo sa kanya na kaya niya ulit bumangon. Kaya maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
Teach me to trust in you with all of my heart.
To lean not on my own understanding, 'cause I just forget. You won't give me what I can't bear. Take me out of the dark, my Lord. I don't want to be there. My Lord.